Uh, Director Cheno, mula sa pag-uusap tungkol sa sari-sari store, pag-usapan din natin yung mga palengke.
Mm.
Ayan, lahat tayo rin pumupunta sa palengke.
Mm.
Linggo-linggo ako, namamalengke yan, ha?
Oo.
At uh, kailangan makasabay din sila eh, sa pabago-bagong panahon, di ba?
Mm. Oo, tsaka pati yung mga tricycle driver din, 'di ba 'pag mamamalengke ka minsan lalo sa probinsya mas madali ang tricycle, lalo kung madami kang bitbit, oo.
Oo. Oo, kahit dito ah. Oo, lalo na dito kasi wala namang parking yung uh, palengke natin, di ba?
Oo, oo.
So mag-tricycle na lang. Okay, nasa linya natin si Deputy Governor Bernadette Romulo Puyat, Regional Operations and Advocacy Director ng Bangko Sentral ng Pilipinas para pag-usapan ang programa ng B S P para sa kanila, sa ating mga uh, mag- manininda sa palengke at syempre yung mga tricycle driver natin. Magandang umaga po sa inyo, Deputy Governor Romulo Puyat.
Yes, uh, magandang umaga kay Attorney Che Carbonell and kay Cassie San Gabriel. At sa lahat ng nakikinig sa inyo ngayon.
Mm-hmm. Okay, ito po, uh, meron pong uh, programa ang uh, B S P, ano, yung uh, Paleng Q R P H program. Ano po ba ito at ano ang uh, layunin nito?
Oo, ang Paleng Q R P H program ay joint initiative ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng D I L G, Department of Interior and Local Government, para i-promote natin ang digital payments or cashless payments sa ating mga palengke at sa ating mga local transportation.
Mm-hmm.
Opo, um, Sec Berna, sorry Sec, nala ang naalala ko kasi si Sec Berna was in D O T, oo,
D O T, oo.
Yes, yes, uh, yes.
opo.
Uh,
Siyempre.
Opo, so yung, ah, sino po ang makikinabang sa programang ito at saka kailan po nagsimula itong Paleng Q R P H program ng B S P?
um, um, nagsimula ito noong June twenty twenty-two pa lamang. So ginawa natin, nagkaroon tayo ng mga pilot sa Baguio, sa Davao, sa uh, Pasig area. Um, ang layunin natin ito ay para i-promote ang ating financial inclusion, para mahika- ihikayat natin ang ating mga market vendors at ating mga tricycle drivers to go cashless or digital, at para tinutulungan rin natin sila makaroon ng account. Marami kasi sa ating mga kababayan na wala pang account, transaction account, bank account, or e-wallet account, para ihikayat sila.
Mm-hmm.
So ang makikinabang dito yung mga tindera sa palengke na hindi na mamomroblema sa panukli. Di ba, kaya na naririnig ko nung kausap nyo ngayon si Usec Sunico, um, sinasabi nga nyo, lagi kayo na sa palengke, di ba?
Mhm.
Pag pumupunta kayo sa palengke, ah, uh, nahihirapan manukli.
Mm-hmm. Totoo yan.
Or kayo mismo, minsan di ba panukli, walang panukli, candy.
Lalo na sa umaga, di ba, uh, Deputy Governor Romulo Puyat, sa umaga sasabihin nila, ay, maliit lang, wala pa akong panukli.
Yun. Correct. Correct. Oo, so wala nang panukli. Tapos, maiiwasan rito yung peking pera. Kasi cashless na ang pangbayad.
Mm-hmm.
At ay yung maganda actually dito, habang ginagamit ng mga tindera sa palengke yung kanilang uh, cashless um, um, e-wallet, nagkakaroon sila na tinatawag natin na digital footprint.
Nakikita na ngayon ng mga, mga e-wallet na, uy, ano, maganda pala yung mga uh, nagbabayad pala ito palagi. So, pwede na silang, let's say after three months, pautangin na walang collateral at sa mas mababang interest rate.
Mhm.
So, yun yung mga some of the um, advantages of using cashless payment.
Mhm. Tsaka baka kahit paano makapag-impok sila, ano, ah, hindi nila mawi-withdraw lahat yung nandun sa kanilang ah, digital wallet, ano.
Correct. Saka, syempre gusto rin natin ihikayat sila mag-save. Like sa opening day, pag naglo-launch tayo with the local government unit, meron tayong opening day at tinutulungan natin sila makapagbukas ng uh, account. Uh, marami kasi sa ating mga kababayan na ayaw daw nila mag-open ng account dahil isip nila mahirap or masyadong maraming dokumento.
Mhm.
Meron tayong tinatawag na basic deposit account na pakita mo lang yung I D galing sa L G U, sa barangay, uh, pwede ka na makapagbukas ng basic deposit account, walang maintenance fee at walang dormancy fee. At yung uh, so makakapag-ipok na sila sa kanilang mga account.
Mhm. Ah, Sec, ah, bakit po nga pala mga palengke vendors at saka mga tricycle drivers ang tinarget ng ah, programang ito?
Mm. Kasi di ba, ang puntahan talaga ng tao, gaya na ikayo, ang puntahan nyo talaga every week ang palengke.
Totoo yan.
Yun yung market hub, di ba?
Mm.
Yun ang puntahan ng lahat. So, we thought na kailangan i-target ito sa buong Pilipinas, ang, ang palengke at mga tricycle, kasi ito talaga ang pinupuntahan ng mga tao.
Mhm. Okay, umpisa natin pag-usapan yung sa palengke muna, no, dun sa mga vendor. Okay, sino po yung ah, pwedeng sumali dito at paano?
Actually, kahit sino naman ang pwede. You, kahit na wala yung Paleng Q R P H, you can actually open a digital or e-wallet account.
Mhm.
Pero ang ginagawa namin ay humihingi kami ng tulong sa L G U na para i-mandate nila or incentivize nila ang mga palengke vendors na magbukas. So minsan yung mga ibang L G U ginagawa nila, libre na yung rent sa stall. Uh, so para ihikayat lang sila mag, magbukas ng uh, uh, account. Pero it does, kahit na naman walang Paleng Q R, ito, it, this is just a program na para lang to encourage people to um, to have cashless payment. But anybody, uh, customer or a market vendor, can open naman an e-wallet account.
Mhm. So hindi na nila kailangang ah, intayin, ano, na mag-ikot pa yung B S P doon sa kanilang palengke.
Hindi. Hindi na nila kailangan. Pero mas maganda kung, oo, pero yung mga iba kasi parang kailangan nila, di ba meron yung pag lahat nag, nagka-cashless na, doon lang sila sumasabay. May mga ganon din.
Mm.
Pero hindi na nila kailangan hintayin. Like ako personally, nag-start ako mag-cashless payment nung simula ng pandemic.
Mm.
Una, takot na takot ako magbukas kasi akala ko, naku, baka mawala yung pera ko. I was one of the many.
Tapos ngayon, nako lahat, u- ultimong pagbayad ng Meralco, ah, ano, hindi na hindi ka na pumupunta pa sa Meralco or pupunta pa sa bangko.
Mhm, mm.
Sa, kahit na nasa bahay ka lang, pwede mo nang bayaran lahat ng bills mo sa comfort of your home. So marami talaga. Like for a palengke vendor, hindi na siya kailangan pumunta pa sa bangko. Pwede na from um, galing sa kanyang stall, doon na, doon na niya kailangan ah, bayaran ng kanyang mga, kunyari may mga bills siya.
Opo. Ah, Sec, so nabanggit niyo po ano, hindi na kailangan pumunta sa bangko. So ang tanong lang po namin, kailangan pa ba ng, ah, let's say ako, gusto kong sumali dito, no? Kailangan ba meron akong ah, online account or online bank or digital wallet?
Oo. Oo, kasi yun ang kailangan mo para makapag-accept ng payment at makapagbayad. So, kailangan mo. So, when we launched the Paleng Q R in mga L G Us, meron kaming mga account opening day kasama namin lahat ng mga financial service providers, mga bangko, GCash, Maya, nandun sila at tinutulungan nila ang mga tao doon na makapag-open ng account. Kasi kailangan mo talaga ng, ah, ng digital wallet para makapag-accept at makapagbayad ka.
Mhm. Mhm. So i-display po nila no yung Q R dun sa kanilang tindahan.
Yes. Oh, i-display nila ang Q R.
Mm.
Sorry ha. Na, nasa bahay tayo. Alam mo naman yan.
Si si Bantay, gutom na yata, uh, Deputy <laughs> Governor po yan.
Oh. <laughs> Oo, alam mo, I have, ano, sorry. I have five rescues.
Hindi.
So, ayan, may narinig silang tao.
Mm.
<laughs> Yes.
<laughs> Okay.
Yes, sorry.
Uh, so ma'am, ito po ano, so may display silang Q R. Ang tanong nung iba, baka natatakot sila.
Yes.
Eh saan ba didiretso? Kunwari, yo, in-scan yan nung uh, bibili, ano? Ito pa ba pupunta doon sa vendor mismo o may dadaanan pa po ba itong iba?
Mm-mm. Oo. No, no, right away. Eksakto, um, diretso na pumupunta na siya sa vendor. Instantly, pag nakita na nila, ah, pag pagbayad, ah, dumidiretso na sa vendor. Pero kunyari, let's say may pang-agam-agam ka. Ah, for example, ginagawa ko, napapansin ko pag ako nagbabayad ako ng cashless, minsan sini-screenshot na lang nila yung aking pagbayad para nakikita nila yung reference number.
Mm-hmm.
Pero let's say, yung may small probability na hindi nila nakuha. Kasi di ba instant pag nagbabayad ka, naku-, nakikita mo na sa, may nagte-text na sa'yo, instant yan.
Mm-mm.
Ah, kunyari hindi makapasok, kunin nyo lang yung reference number at isabihin lang ninyo sa e-wallet na, o oh, hindi namin nakuha. Or kunyari, hindi agad tumugon ang F, yung, um, yung kunyari ang GCash or ang Maya, pwede naman kayo pumunta sa B S P at tutulungan namin kayo. But very remote yan.
Hmm.
Normally, pagbayad nyo, instant yan, makukuha na.
Sige po. Ah, Sec, ilang mga palengke na po ang naabot ng programa natin at saka ilang tindera na po ang tumangkilik at uh, gumagamit ng Q R P H?
Okay. Uh, um, as of now, we have already one hundred eight L G Us um, that have either issued or have um, implemented the Paleng Q R. Uh, so, uh, marami pa um, mga L G U na pumupunta mismo sa amin na gusto nila mag-launch. But lagi namin sinasabi na hindi naman kailangan ng launch, pwede naman uh, on their own, pwede naman nilang i-encourage ang um, kanilang mga palengke to have the um, cashless payment.
Mm-hmm. Okay, dako naman tayo dun sa ating mga tricycle driver. Siyempre, pag pupunta ka ng palengke, magta-tricycle ka.
Mm-mm.
Pati sila ay uh, magandang sumali na rin dito, di ba po, ma'am?
Correct? Correct.
Mm-hmm.
Kaya naging Paleng Q R P H Plus. Kasi ang gusto naman natin, hindi lang naman yung mga vendors, pero yung lahat-lahat talaga ay may cashless payment. In fact, ito lang ay parang programa lang para lang ma- magka-interes ang mga tao uh, to adopt digital payment.
Mm-mm.
Pero ang gusto naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay lahat talaga, ultimo yung ating mga farmers, magka-cashless payment, lahat magka-cashless. In fact, meron kaming um, programa also with the Department of Agriculture na ipopromote natin ito.
Mm-hmm.
Kasi syempre, pagkausap namin yung mga palengke vendors, sasabihin nila, mas gagamit daw sila ng Q R payment pag yung mga binibilhan nila, yung mga farmers, ay cashless rin. So yun ay ating
Mm-hmm.
Ah.
programa. Meron din kaming programa with the D T I, yung ating mga M S M E ay dapat uh, to adopt digital payments rin.
Opo. Mm-mm.
Mm-hmm. Okay, so itong mga tricycle driver, marami na po ba ang sumali? May bilang po ba ang uh, B S P?
Yes. By, wala akong ano bilang exact ano, but what we uh, noticed is most of the one hundred eight namin na nag uh, palengke, lahat nag-o-offer na ng Q R P H.
Mm-hmm. Oh.
Out of the one hundred eight. But um, I don't have the, wait, exact numbers, pero wait, I'm going to check the, uh, ang nakalagay dito, meron kaming two hundred eighty-one percent year-on growth, year-on-year growth.
Mm-hmm. At pareho lang po ba ng uh, mga requirement katulad ng mga vendor?
Yes. Oo. Eksakto, eksakto. Whether um, uh, consumer ka, uh, tricycle driver, parang, parang ikaw, kunyari meron kang e-wallet, pareho lang naman yung requirement.
Mm-mm.
Okay po. So nabanggit niyo po yung M S M E, no? So malamang pati dun sa mga sari-sari store na nasa program namin, uh, kasama din ang B S P sa pagpapatupad ditong sa Q R P H din po.
Mm-mm. Correct. Yes. Yes.
No? So yung sa Q R P H naman or Q R code po, uh, Sec Berna. So ang tanong po namin, may service fee po ba kapag ka yun ang ginamit to? Kasi halimbawa, uh, Sec, halimbawa ako ay GCash ang aking uh, e-wallet, yung babayaran ko PayMaya.
Mm-mm.
So uh, mag, meron siyang Q R P H, di ba? So babarilin ko lang yon. So ang tanong lang po, may bayad ba yon? Kasi normally may, may transaction fee yon kapag ka, magkaiba yung e-wallet.
Oo. Oo, usually, yun na nga eh, hinihikayat namin sana yung mga ating mga financial service providers na sana kung five hundred and below, wala nang service fee.
Oo nga.
May mga ilang bangko na pumapayag na five hundred and below wala. So, yun talaga ang aming tugon kasi sinasabi nga namin sa kanila, paano ka maiinganyo mag, ah, mag-digital kung may transfer fee? Eh, usually naman, pag kunyari, the same, kunyari, ah, the same company, zero naman yung service fee. Pero ang gusto natin sana, kasi interoperable, kahit na i- ibang kumpanya, five hundred and below, dapat i-waive na nila yung service fee.
Mm, tama yun. Halimbawa kasi, o magkano ba yung ah, pagsakay ng tricycle? Halimbawa, thirty pesos, di ba?
Correct.
Madadagdagan ka pa ng fifteen pesos niyan.
Ay nako, alam mo ba, kinuwento ko nga sa kanila na sa Naga ako, nag-promote kami ng Paleng Q R P H, tapos yung pamasahe ay ten pesos. Eh, nung ginamit ko yung e-wallet, ah, ano, ah, ibang kumpanya. So, plus fifteen pesos. So, sabi ko sa kanila, eh, bakit ako magdi-digital o de twenty-five pesos nang binayaran ko? So, <laughs> di ba, mas, mas ano, pero um, ang maganda naman, marami naman sa ating mga kumpanya, financial service providers, na sumusunod na at um, sinasabi nila, ni-waive na nila yung service fee para sa mga small transactions.
Mm. Mhm. Okay, maganda yan ano para mas makatipid din yung at saka mas maraming gumamit, di ba?
Correct. Correct. Oo, at saka safe kasi talaga.
Mhm.
Safe, nakakatipid, at talaga very convenient.
Okay, so ano po yung feedback so far, uh, Deputy Governor? Um, marami pang gumagamit na?
Gusto-gusto nila. Marami na gumagamit, ngayon lang nila nare-realize na mas masarap pala, mas um, nakakagaang pala. Normally, una, pag kunyari ini-introduce namin, una natatakot sila. So, sinasama nila namin yung financial education lessons. Tin- Tinuturuan namin sila kung bakit siya safe, or sinasama rin natin yung mga paano mag-iwas sa ah, yung cybercrime. Paano, wag nyo i-share yung O T P ninyo, don't share personal information. Mga basics lang naman ito, pero pag, pag ah, after yung na- naririnig na nila how the benefits of digital payment, talaga nag-a-adapt na talaga sila.
Opo. Ah, Sec, pwede po bang mapakita natin sa ating mga consumers no, kung ano ba yung itsura nitong Q R code o nitong Q R P H para lang maintindihan nila or at least malaman nila, ah, ito pala yung itsura nung, ah, Q R P H app or Q R P H code.
Actually, ano, um, um, kasi ngayon, um, we're encouraging na dapat interoperable. So, iisa lang dapat yung Q R code. So, makikita nila sa palengke, iisa lang yan, ah, yung, yung parang, ah, Q R code na pwede nilang gamitin.
Mm-hmm.
So, but I think you may have, or kunyari may e-wallet ka ngayon, kung buksan mo, pwede mo ilagay generate Q R code. Yun, meron din nun. Ma- makikita. Pero para siyang square lang, di ba?
Mm-mm.
Tapos, uh, so ang in-encourage namin na dapat iisa lang yung Q R code kasi interoperable naman siya.
Okay, so paano po matitiyak ng uh, B S P? Sabi niyo po secure, ano? Eh, yung iba kasi mga medyo bago pa po dito sa teknolohiyang ito, medyo may pag-agam-agam po sila.
Yes. Mm-mm.
So, uh, lalo na yung mga lugar po na medyo hindi pa talaga sanay gumamit nito.
Oo. Lagi nga, gaya na sinasabi namin, paulit-ulit, like for example, when you have the Paleng-Q R P H program, nagbibigay tayo ng financial literacy sessions na uh, under the B S P na katulad ng pag-epektibong paggamit ng mga account, digital financial services, pati na rin yung financial consumer protection at pamamahala ng personal na pananalapi. So, ang gusto nga natin is gagamitin nila pero protected sila. Meron din tayong tinatawag na Financial Consumer Protection Act para i-protect ang ating mga consumers. So yun, kasama yon sa ating mga financial literacy session uh, para sure sila na safe. Pero ang very basic lang naman yan eh. Don't share personal information. Huwag niyong i-share lalo na yung O T P ninyo. Dapat sa'yo lang ha, pag nagbabayad kayo. At um, para, uh, saka kunyari may tumawag sa inyo na kunyari hindi nyo kakilala, tapos hinihingi yung personal information nyo, don't share your personal information.
Okay, Deputy Governor Puyat, hindi po pa, hindi pa po kami magbababay sa inyo, ano? Pagpapatuloy pa po natin ang ating talakayan. Pero magbababay muna tayo sa G T V. Ayan, bye-bye G T V. Pero patuloy naman tayo sa uh, radio, Director Che, ano? Uh, Deputy Governor Puyat. Okay, so uh, wag i-share ang kanilang uh, Q R code or yung mga O T P. Okay, ito naman para sa amin na mga consumer, mga bumibili sa palengke at mga sumasakay sa tricycle. Ano po? Paano po ba gamitin itong Q R P H?
O for example, um, gusto nyo magbayad using digital. Yung e-wallet ninyo at piliin yung transfer money o magbayad sa pamamagitan ng Q R P H. I-scan yung Q R P H at i-type ang halagang dapat ipadala. Tapos suriin nyo muna na tama yung nalagay nyong, uh, uh, detalye at approve yung transaction. Pero like yung mga ibang mga merchant, ano eh, pag sinascan nila yung Q R mo, nandun na yung presyo. Pero make sure na yung pagbago kayo mag-press ng approve, na yun talaga yung, uh, uh, amount na babayaran ninyo.
Ah, opo, uh, Sec Berna, bago kami magpatuloy, meron nagha-hi sa iyo. <laughs> Sorry, sorry Miss Cathy. Hi daw po, sabi ni Usec Jean Pacheco. And uh, nagtatanong po siya.
Oh, nako, I love her. Please, hello, hi, Usec Jean. Nako, I super love her.
Opo, and pwede raw po daw.
She's really one of um, yung mga kasama ko yan nung nag-cashless malling kami with S M.
Opo.
Kasi yung mga programa natin, hindi lang naman sa palengke, but we do it in all the malls. And Usec Jean is a strong partner of the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Yes, opo. Opo. And pwede raw po ba kayong bisitahin uh, ni Usec at saka ni Usec Ed para naman sa Sari-Sari Q R program?
Of course.
Ayun, nabanggit ko kanina.
No, I would love to, I would, I would love to, uh, uh, Usec Jean. Lalo na, di ba, nandito dati si Queen Maxima of the Netherlands at binisita niya yung ang isang sari-sari store. And please, sana text mo lang ako, Usec Jean. I would love to work again with you.
Mm-hmm.
Thank you po. Thank you po, Sec.
Okay. Oh, ito naman na, balikan po natin, ah, Deputy Governor Romulo Puyat, yung ah, tungkol sa mga consumer. Paano po yung mga hindi updated yung devices?
Correct.
Makakagamit po sila ba ng ah, kanilang ah, Q R P H?
Um, based on the twenty twenty-one uh, Financial Inclusion Survey ng B S P, eighty-one percent na ng mga Filipino adults ay may smartphone. Diba lahat, diba sa ang Philippines, marami talagang smartphone. So, and inaasahan natin sa next natin, natataas pa ang porsyento nito. Pero for example, wala ngang smartphone, yung ating mga S S Ps may mga gadget loan para sa mga maliliit na negosyante para makagamit sila ng smartphone at makaba- maging bahagi sila na, na, ng tulong upang maging digital ang mga maliliit nilang negosyo.
Mm-hmm. Para naman makasabay tayo ano, sa ibang bansa, di ba?
Correct.
Mm-hmm.
Correct. Correct. Correct.
Tapos, Sec, uh, nabanggit niyo po kanina, no, kung sakaling nagka-problema sa pag-transfer ng, ng funds, no, uh, ang sabi niyo po parang pwedeng lumapit dun sa e-money issuer. So, halimbawa po ako si consumer, sa e-money issuer ko ba o yung e-money issuer ni uh, merchant po ang dapat nalapitan if ever?
Yes. Um, yung sa'yo, kasi kunyari, ah, ah, for example, depende.
Mm.
Um, kunyari, yung merchant ang hindi nakatanggap, yung, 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 ah, siya mismo ang, kunyari, mag, ah, ang magsasabi na nagbayad, kasi kukunin niya yung reference code.
Mm-hmm.
Di ba may, pag nagbabayad yung consumer, may reference code. Kukunin niya lang yon. Um, um, tatanungin niya yung sa consumer. Kasi yun ang nagbayad. Yun dapat ang magta-transfer sa kanya.
Mm-hmm.
Okay.
Okay. Ah, may mensahe pa po ba kayo, announcement o panawagan dun sa ating mga consumer na nakikinig sa atin?
Um, um, hinihikayat natin ng lahat, whether merchant, palengke vendor, tricycle driver, at mga consumer na mag-cashless na at mag-digital payment. Nagpapasalamat rin syempre kami sa mga L G Us na nag, Uh, inilunsad nila ito, minandate nila, in-incentivize nila, at nagpaplano mag-launch ng Paleng-Q R uh, uh, P H program. At parang um, we're very thankful na ini-encourage nila ang kanilang mga mamamayan na mag-Q R P H. Ito ay talagang magandang programa at ito ay para lang to promote na lahat ng tao ay magkaroon ng transaction account.
Mhm.
Gusto natin lahat magka-account para gaya ng sinabi mo, um, mabilis magbayad, safe, um, convenient, at kunyari makapag-open na sila ng bank account, nakakapag-impok sila.
Mhm. Ma- Maganda yan ah. Ba- maganda maimbitahan si Deputy Governor sa programa ko. Meron akong ah, S O S Serbisyo on the Spot. Pag-usapan nga natin yan. Uh, ipaimbitahan ko po kayo.
Sige, sige.
Weekdays po yon. Sige po, patatawagan ko kayo para marami pang maengganyo na magkaroon nitong ah, Q R P H at magkaroon ng ah, digital ah, bank accounts.
Okay.
Maraming salamat po sa inyo.
Thank you po, Sec Berna.
Maraming salamat. Thank you so much. Thank you.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.